Isa po sa ginagawa ng mga taong panatiko sa agimat o anting-anting ay yung tinatawag na pagbabaon ng mutya. Dahil nabanggit ko na po na ang mutya ay gawa galing sa mga bagay na nagmula sa kalikasan. Minsan po ito ay dinudurog nila sa maliliit na parte at pinagsasama-sama at uh, inilalagay o ibinabaon sa parte ng katawan. Uh, bilang uh, paniniwala na upang hindi ka na mahiwalay sa iyong uh, agimat o sa iyong tinataglay, dapat itong ibaon at ito'y nagbibigay ng uh, kakaibang uh, kunat o kabal at kunat sa katawan ng taong nagtataglay nito. Pangkaraniwan, ibinabaon yan sa parte ng braso kung saan malaman o actually ito naman po ay inilalagay lang sa loob ng balat. At uh, may pamamaraan din naman na anytime ay pwede mo naman itong tanggalin. At uh, paalala lang po sa mga makakapanood, yung mga nakakaalam lamang po ang gumagawa nito. At kung susubukan ninyo, mas mabuti po na sumangguni kayo dun sa mga taong sanay sa ganitong larangan. Hindi po natin ito basta-basta pwedeng gayahin. Eka nga, sabi nga sa telebisyon, parental guidance ang kailangan natin. Dahil uh, at sa sarili niyo pong risk. At uh, hindi po ito sa pilitan, hindi po ito isang prerequisite ng pagiging antingeros na dapat ay may nakabaon kang mutya o kaya naman ay dapat meron kang nakaukit sa katawan o nakatato ng mga orasyon. Hindi naman po yun na uh, hindi naman po yun sa pilitan.
Larga, sir.
Kaya po sasaksihan natin ng isang uh, tradisyon sa larangan ng antingan o ng mga antingero. Ito po yung tinatawag na pagbabaon ng mutya sa katawan. Para permanente po. Kumbaga, ang, uh, yung gamit ay nasa kasakasama mo na lagi. So ito si Lakay. Siya po yung magbabaon ng mutya dito sa ating mga gustong magpalagay.
Sino? Sino ba ba una? Sanay na ako eh. Ikaw? Yung, yung pinakabago.
Eh?
Pero tatlo yan, ha?
Tatlo?
Asan si Hope?
Andoon.
Ay, mamaya na.
Sir, anong klaseng mutya po yun?
Opo.
Anong klaseng mutya po yun?
Anong klaseng mutya po yan, tay?
Isa-isahin ko ba?
Hindi na po. Uh, ano, ano po ang tawag sa mga mutya na yan?
Oo.
Assorted na to eh. Halo-halo eh. Bulalakaw, kidlat.
Ah, ano naman po yung magiging uh,
Ipo-ipo.
Epekto.
epekto nito sa katawan natin?
Opo.
Mamaya, ipapakita ko sa inyo live.
Oh.
Yan.
Naibaon ko na sa kanya.
Ah, magpapabaon din po kayo para sabay-sabay tayo. Tayo magkakapa, ano, magkaklasmate.
Masakit po ba? Masakit?
Pero usually, general, bawal
Tayo po yung magkaka, magkaka-classmate.
Kanina ka pa dito ah.
Eh, hinintay ko po si Glory Jean.
Katabi mo nga lang ako dun eh.
Eh,
Tatlo na yung nabaunan ko kanina eh.
kasi kailangan kasi gumaling yung sugat.
Paano nga yung ano, sa paano paano?
ano yan? Ah,
Alam ko lang kasi dinala ko yung pampasara ng sugat. Hindi, ako bahala sa'yo. Sasara ko yung sugat mo. Oo, ako bahala sa'yo.
sige. Yung pakpak ko, huwag mo aalisin, ha?
Ako bahala sa'yo. Ha?
Huwag mo paalisin, ha? Hindi pa lumalabas lahat, kalahati pa lang.
Ako bahala sa'yo. Pa, ano ako bahala sa'yo? Sasara ko yung sugat mo.
Sige. Basta ikaw ang bahala, yung pakpak ko, huwag mo tatanggalin, ha?
Dinagdagan ko pa nga. Dinagdagan ko pa nga.
Ay, oo. Tumulong ba
Meron na, nakalulan na ako ha. Wala na ako nagagawa.
Diba?
Ba't bangon?
Hindi namamatay.
Ha?
Hindi naman hindi.
Ba, ano eh, for example, may mga mutya na ano, hindi na mamamatay.
Lagi nang bumangon. Yes, ulit bangon.
Bangon. Ha?
Yung mutya po ba yung panggayuma? Pang-akit?
Hindi. Kung handa kang,
Tanggal na malas.
Ah, yung wala, wala yung pang-akit?
kung handa kang hindi mamatay agad,
Yun na nga yun.
Ah, oo.
Oo, kasi ang nagbibigay naman ng kamalasan, yung
Hmm.
kapag naman kunyari, nandun ka na sa,
negative energy. Alam niyo yan, bilang medium kayo.
Opo, ano po. Kaya,
Pag wala ang negative, ano ang pupunta?
ganun ka lang, floating ka lang.
Swerte, di ba?
opo.
Ayan yung babaon sa inyo.
Ganun, physically floating ka lang.
Ito na.
Naghihingalo ka, pero hindi ka mamamatay. Oo. Oh, kaya mabilis gumaling yung sugat mo, mabilis. Sila ka.
Masakit po ba?
Jay, buga, may bumubuga ng kaliwa rin. Baka may sumabay na buga. Buga lang.
Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Mamaya na na. Mamaya na.
Mamaya, pumikto tayo mamaya.
Tattoo lang rin yan, Carl.
So ito po yung proseso ng pagbabaon ng mutya. So kung nakikita niyo po, yung mga mutya na nandun kanina, pinapasok po sa katawan ng tao.
Ito po ay nagsisilbing proteksyon, gabay ng mga ta-, ng mga tao nagpapalagay nito. Iba-ibang klase po yan. Ang nagiging dahilan lamang po kung bakit ang mga taong naniniwala sa agimat o anting-anting ay pinapatato itong mga orasyon sa kanilang katawan ay upang hindi mo na, ah, paulit-ulit na binibigkas ito. So sinasabi na ito sa anumang oras ay kasama mo na sa iyong balat, sa iyong katawan, at magbibigay ito sa iyo ng, ah, tibay o magsasalba sa iyo sa panganib. Again, sabi ko nga po, marami na akong nasaksihan na kaganapan tungkol dito, kaya hindi po po pwede na hindi ko to paniwalaan. At sa mga makakapanood po ng video ito, kung ano man po yung napanood ninyo o makita ninyo na ginagawang pagbabaon ng mutya, ang gumawa po nito ay yung mga taong sanay at aral sa ganitong larangan. Kumbaga, matagal na po nila itong ginagawa at, uh, kumbaga sa eskwelahan, expert na po sila sa ganon, yung pagbabaon ng mutya. Kaya sana po kung gagawin nyo, muli sumangguni po kayo sa mga taong may alam tungkol dito.
Akin, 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 lagay mo yan. Ito, lumawak na. Oo.
Yeah. Ganda Masakit? Masakit? Tapik lang.
So, yun po. Ganun po yung, uh, estilo ng pagbabaon ng mutya.
Ah, magandang araw sa inyo. This is a Tito Boy. Um, ang tunay kong pangalan is Alfredo Ortañez Norio Junior Tinawag lang akong Tito Boy ng Mount Banahaw. Matagal na akong ah, may ah, kaalaman sa psychic abilities, kaya lang hindi ko ginagamit because I'm working press noong time na yon sa movie industry. Dumating ang time na talagang ah, kailangan gamitin ko na because uh, nag-second life ako noong twenty twenty-three. Then nagkaroon po akong, sa ngayon ginagamit ko na siya as a part of my uh, world as a psychic. And um, my specialty is numerology and astrology consultation. As of now, uh, meron akong uh, dalawang talk show, uh, The Inner Eye sa Studio eighty-eight and uh, uh, sa Euro T V naman ay ang Hula at Hiwaga. And then may bago akong bubuksan sa D Z M E, abangan niyo po iyon. Ang paglilingkod ko na ito ay nagmula nung ako'y umakyat sa Mount Banahaw until uh, mas lumakas ang aking kaalaman nung uh, tuloy-tuloy akong tuloy-tuloy ko tinanggap itong uh, abilities na ito.
Sa aking paglilibot, actually, habang nakikipagkwentuhan ako sa mga antingeros, ay merong isang babae na lumapit sa akin na humihingi ng tulong. Meron siyang dalawang uh, medalyon na dala-dala at uh, sinasabi niya na ito, yun daw ay binigay sa kanya bilang pangontra. Pero nung habang nag-uusap kami, uh, nagulat na lang din ako na bigla siyang nanginig. At nung titigan ko siya, nakita ko iba yung kanyang aura at uh, naramdaman ko na parang merong kakaiba nga sa kanyang katawan. So kung mapapanood niyo po, yun po yung ginawa ko at uh, inalis ko lang po kung ano man yung nasa kanya.
Parang malakas pumasok. Napaiyak ka.
Oh, tao na sa likod.
Tao sa likod, tao sa likod. Nakababagsak siya. Sige po.
Mabagsak na.
Baka babagsak, baka babagsak ko lang. Hawak mo.
Ka na.
Babae.
Kay Mama! Huwag ko na mag-
Pumasok na. Nakita ko din pagpasok pa lang niya.
Oo, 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 oo.
Tayo po, tayo na. Okay na po yan.
Ayun na.
Lagyan mo ng ano. Ng tubig. Tubig na ano.
Tubig, may kasama ka ba? Ah, balik, balik. Balik, balik.
Tayo na siya.
Okay ka na, kuya, ate. Tayo na.
Tayo na kayo, tayo na.
Ayun na. Luminaw yung mukha.
Dapat ito buhay ha. Kaysa magdadala ka ng walang karga, magkwintas ka na lang ng pako. Kasi parehas lang ng bigat eh. Pinabibigat mo lang sa katawan mo, wala naman laman.
Buhay na yan. Doon, doon, doon kayo, doon kayo, doon kayo.
Sayang eh.
Thank you, buhay.
Oh, subscribe niyo po ay Smata Tinata ha. Tapos kay Ed Caluag ha.
So, okay ka na, te. Thank you po.
Kayo dyan.
Salamat po, Idol. Okay na.
Wala na.
So, ayan o, clean.
Kunin mo na kapatid mo na.
Aliwalas na yung mukha niya.
Maliwanag na yun. Pero pala ayaw tignan kanina, madilim yung mata.
Hindi pa na yun.
Ano nangyari sa house?
So, yun, ito yung isang si ate lumapit sa akin. May pinapatingnan siyang medalyon. Ang problema, yung medalyon niya wala namang karga. Tapos, nung nilapitan ko siya, siya pala mismo yung merong ano, I mean, may karga siya. May gumagawa na hindi maganda sa kanya. So, yun yung tinanggal natin.
Nananahan po kasi sa akin yung mga elemento eh. Binibigyan po nila akong sakit. Pinapahirapan po nila ako. Pero nung makilala ko si Kuya, nawala po yun at naglaho sa akin. Nabigyan po ako ng kalakasan po. Kasi uh, paborito ko po kasi silang laruin. Lagi ko po silang binabanggit. Yung pala, masama pala po silang gambalain. Sumasapi din po sila sa akin po. Tama po yun, marami po akong karga. Siya po yung nagpaalis po sa akin. Kasi po lahat naman po ay normal po sa akin. Lahat ng laboratory ko po. Pero po nagtataka po ako, bakit po ako nagiging sakitin? Yung pala mga masamang elemento po yun. May, mahirap po pala silang gambalain. Mahirap po pala sila pong gambalain. Kasi pag ginambala po tayo, tayo din po nila paparusahan. Pero po siya po yung nagpaalis po sa akin. Binigyan niyo po ako ng, binigyan niya ako ng kalakasan na para mawala po yung mga elemento po yun. Kaya po ako na, bilib po ako sa kanya.
Kamusta experience mo kay Sir?
Totoo po siya. Kasi nung malapitan ko po siya, nang, nangingilabot po ako. Tapos nawala po yung mga ano po sa akin. Sabihin po na natin, meron po akong, Sir, Sir Ed, gabayan po kayo ng Panginoon. Marami pa po kayong matulungan. Hindi lang po ako. Yung mga nangangailangan po ng tulong po sa inyo. Marami, marami pong salamat. Saludo po ako sa inyo, Kuya Ed. Marami pong salamat, Sir Ed.
So, kayo na po yung bahalang humusga. Kung nakita nyo na parang sinabunutan ko yung tao, nung kung saan na twinis ko yung buhok niya dito sa parteng harapan, isa pong pamamaraan yon para pigilan kung sakaling meron mang sanib or sasanib sa kanya upang hindi siya basta-basta makagalaw kasi uh, nandun po sa pagitan ng third eye chakra at ng crown chakra yung hair strand na pinigil ko. So yun po ay para ma-discontinue yung flow ng uh, energies. So yun po, isa po yun sa kaalaman na maibabahagi ko sa inyo. Okay? Ano po bang mga nangyari? Actually, marami eh. Nandun kami sa punto na inabutan namin yung uh, paggamit ng palaspas. At actually, yung palaspas, isa rin sa ginagamit ng mga antingeros. Minsan kinukuha nila ito at uh, tinatabi sa buong taon. At kapag dumating ulit ang susunod na Biyernes Santo, hinahalo nila ito sa paggawa ng langis. Kaya napakarami, iba-iba po yung uh, pamamaraan ng mga antingeros. Meron tayong uh, tinatawag na lana. Yung lana is yung langis na may halong mga iba't ibang uh, kahoy or kung ano man ito at may mga orasyon na kumukulo kapag uh, merong elemento sa paligid. Siguro napapanood nyo po na meron akong daladalang isang botelyang maliit na palaging may, may lamang langis o lana at uh, nakikita na kumukulo or bumubula kapag hawak ko to at nasa isang lugar kami na medyo mayroong uh, mga elemento sa paligid or entities sa paligid. Ano po ba ang kailangan nating pag-usapan tungkol dito? Ah, uh, yung pamamanata po o pag uh, pagmamanata po, uh, actually may mga nakita kami doon, mga nadaanan, pero ito po yung pamamanata ng mga tao doon sa lugar ng Quiapo, no? Na matagal nang ginagawa. Maaring ito ay simula pa lang nung natatag ang simbahan ng Quiapo. Laganap na po ang uh, ganitong pamamanata. Yung pagpunta ng Quiapo tuwing araw ng Biyernes o araw ng Linggo. Uh, dito rin po mapapansin ninyo yung mga tao na nag, uh, nagpapasindi ng kandila o nagpapadasal kung tawagin. So, napakarami po at napakalawak po ng usapin tungkol sa agimat, anting-anting at misteryo ng lugar ng Quiapo. Uh, hindi naman po matatawaran ng panahon na naging bahagi ang lugar na ito ng kasaysayan.
At kung paano ka magkakaroon ng mga agimat or anting-anting, baka may magtatanong, Sir, lahat po ba ay dapat magtaglay ng agimat or anting-anting? Unang-una, hindi po sapilitan ang pagkakaroon nito. Ito po ay nakabase sa iyong paniniwala, nakabatay sa iyong uh, pagkakaunawa. Yung pagkakaroon ng mutya naman, ay hindi naman lahat ng tao ay maaaring magkaroon nito or humanap nito. So, sabi ko nga, ito ay bina-, pinagkakaloob ng kalikasan. Kapag binigyan ka, maswerte ka, mapalad ka. Ibig sabihin, para sa iyo ang isang bagay na yon. Ngayon, yung pagtataglay naman ng mga medalyon ay nakabatay pa rin sa iyong uh, kagustuhan. Kung para saan, saan mo ba gagamitin, ano ba ang pangangailangan mo, at bakit kailangan mo ng ganitong medalyon. So, marami din nagsasabi na ito ay pangkaraniwan ko lang naririnig na kapag daw nagtaglay ka ng agimat ay mabigat sa buhay. Uh, bilang patunay, hindi ko naman po naranasan yon. Kahit papaano naman po nakakaraos pa din. Ibig sabihin, wala pong kinalaman ang anumang agimat o anting-anting na tataglayin mo sa iyong katawan na magpapabigat ng iyong kabuhayan. Wala naman po akong uh, naging problema dito sa ganito. Siguro dahil yung iba, sinasabi nila na mabigat ito kasi uh, nagtataglay ka ng um, lihim na salita o makapangyarihang salita at uh, nagiging mabigat yung, yung kabuhayan dahil merong mga tao rin na tumitigal po sa'yo. Ano ba yung tigal po? Yung tigal po po, ito yung na-atake ng isang taong nakakaunawa ng mga lihim na salita sa isa pang tao rin na maaring may alam o walang alam, ang tawag po dyan ay tigal po. So, konsagra naman po ang tawag dun sa pagbuhay. At debosyon naman ang tawag sa, dun sa patuloy na, <clears throat> excuse me po, dun sa patuloy na pagpapalakas ng agimat or anting-anting. Ulitin ko po, hindi po lahat ng tao ay dapat magtaglay nito. Kung sino lang po yung willing na mag-take ng risk, kung sino po yung may pagpanahon na magbigay o mag-ukol ng oras sa pagdedebosyon dito. At kung sino po yung sa pakiramdam niya ay tinatawag siya ng isang uh, paniniwala ukol dito. Yun po yung mga taong nasa larangan ng uh, agimatan or antingan. So, kung ikaw ay deboto ng isang lugar o isang santo, ay nasa iyo po yun at uh, hindi naman po namin inaapakan ang kahit anong paniniwalang pangrelihiyon. Kami po ay narito upang ipa- ibahagi sa inyo at ipaalam lamang ang mundo na ginagalawan ng isang antingero at antingera. Mundo ng mga manggagayuma, mundo ng mga manggagamot, mundo ng mga magmumutya. Lahat lang po yon ang aming tinatalakay. At wala po kaming inaapakan na paniniwalang pangrelihiyon. Yun lang po. Sa ngayon, sana po uh, sa mga henerasyon na bago-bago pa lamang sa ganitong larangan, sana po wag nating uh, gawing kalakal o negosyo yung ganitong uh, gawain. Ito po ay naging sagradong tradisyon na ng mga Pilipino magmula pa sa ating mga ninuno. Sana po panatilihin natin na ito ay maging sagrado pa rin hanggang sa ngayon. At uh, hindi natin dapat ikinakalat ng basta-basta lamang. Noon po ako'y nagsisimula, bago ka makakuha ng isa o dalawang orasyon, ay magsisilbi ka muna ng matagal sa isang maestro o sa isang manggagamot na nagtataglay ng aklat ng lihim na karunungan or karunungan ng Diyos. Ito po yung mga aklat na pangkaraniwang ginagamit. Pero sa kasalukuyan po, ang dami nang naglabasan at hindi mo na masasabing lihim pa ang pag-aaral nito dahil laganap na po ito maging sa internet. At uh, may experience po ako dyan na may mga kabataan po na basta-basta na lamang magre-research nito, hahanap nito, at uusalin ang bawat orasyon ng hindi nila nauunawaan. Ah, may mga pagkakataon po na mali yung kanilang uh, nahahanap o nakukuha dahil walang naggagabay sa kanila. Ngayon po, napakarami na po ng magbabasa ngayon, magdamag, magbabasa sa Google, maghahagilap ng mga orasyon, at kinabukasan, maestro na po ang tawag sa kanilang sarili. So sana po, uh, panatilihin natin ang uh, dignidad o pagiging sagrado ng tradisyong ito. Dahil ito po ay pinaghirapan, pinagpaguran ng mga nauna sa atin. Uh, sa mga susunod pang henerasyon, mananatili po ang mundo ng agimat, anting-anting, mga orasyon, habang ang mga Pilipino ay nabubuhay. Dahil sabi nga, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko. Yun lang po, maraming salamat. Ito po si Ed Caluag.